Audio Jungle.
Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kaibigan. Ayan, ngayon pa ay <clears throat> dumating na yung aking in-order na frame ng piso. Ayan, okay naman, maayos naman yung pagkarating dito ng ano, maliban dito sa oh, kung ba't may butas dito. Ito lang naman. Ano. Ito. Ano. Ayan, ito. Pero wala naman tama yung kahon. Wala siyang ano, ano. Yun lang yung pinaka ano niya. Yung pinaka parang ano niya, pero ano, may nakalagay ng babala. Paalaala sa courier. Pakiusap. Pakiingatan po. Ayan ah. Ang picture frame po ang laman nito. Salamin. At maaaring mabasag yan. Tapos may paalala sa huli. Huwag kalimutang mag-take ng short unboxing video. Maraming salamat po. Yan, ito yung paalala sa akin kaya yan ako na rin. Para ang laman po nito yung frame para sa coins na tagpipiso. Yan. Ito yung tatastasin yung ano. Ito, kita naman. Teka, pakita muna natin. Ayan na. Tas muna natin ito. Yan. Ayan na, buo yan. Wala siyang damage. Yan na. Para yan. Maganda yung pagkakaano niya. Salamat din sa seller tsaka doon sa rider. Medyo matagal-tagal lang dumating kasi ito in order ko ay ang 13. Ngayon lang dumating, 24. Ayan. Nakarating lang. Kanina lang dumating. In order ko to sa Lazada. Ayan. Numisma time. Ano? Numis time. Ayan. Barangay Manuel Edgardo Uno. Ah, gawas Dasmariñas, Cavite pa pala ito nang galing. 441 market na yan. Ayun pala yun. Sana po ulit yung ano ng ano. Patasan na natin.
Ganda ng pagkakabalot. Ayan, kinapalan talaga ng ano, bubble wrap. Hirap, medyo malaki kasi yung parcel kaya mahirap ano yun. Kaya yung video natin mababa, nakatutok lang. Pero ito ano pa man. Ayan. Ganda ng packaging. Safety, safety talaga. Ay, doble-doble yung kahon. Yun. Isa pang bubble wrap. Ayan. May isa pa. Yan o. Kailangan madahan.
Yun. Ito puro bubble wrap na naman. Bali na hanapin na lang natin yun. Ganda ng pagkakapacking. Safe na safe talaga oh. Pag ganito naman siguro, wala na itong basag. Maganda na yung pagkakapacking nito eh. Hirap buksan. Kailangan puro pa ganyan lang ha. Tabas niya, hindi pwedeng baka masugatan. Ayan. Ito yung bubble wrap oh. Ang isa pa. Ano kaya ito? Wala din pa palang bubble wrap ito. Kasi babasagin talaga. Iningatan. Ayan. May isa pa. Ayan, ito na ang pinaka-penalize. Hindi kasi natin pwedeng basta-basta yun, baka masugat yung print, sayang. Panipis lang. Pero lumalabas na yung ano niya. Wow.
Tagal na yun. Ano po ito eh. Ito pwede basta-basta yun. Ayan. Palang bubble wrap na. Okay na po. Kunin mo yung ano. Lalim. Kapal ng ano niya. Ayan o. Isang buo. Ano. Ito na yung pinaka-frame mismo. Last na na. Ganda. Wow. Pwedeng ano yun. Kailangan kumadahan. Yan o. Wow. Ganda. Ayan o. Ayun. Ay, salamat. Safe siya buo. Ganda. Ganda ng ano niya. Ano, 2017. Semi hard to find yan. Meron ako niyan. Ayan o. 2018 Frost. Ito, wala ako.
Hindi, ito, high mint mark. Itong isang to. Yan. Wala ako niyan. Ito, hindi ko alam kung kompleto na rin ako dito sa baba. Yung commemorative coins na General Artemio Ricarte Isidro Asian 50 2017. Ito. Dito sa taas, wala na akong problema dito. Itong semi hard to find at saka yung hard to find natin. Ito, dalawa. Meron ako niyan. Ganda. Ito na guys, yan oh. Ganda oh. Wow. Solid. Yan, salamat sa seller. Okay po yung ano nyo. Safe na safe na nakarating. Ganda. Lalagay ko na dito yung ano niyan. Si-share ko sa inyo pag nalagay ko na yung coins. Ipo, hanggang dito lamang at maraming maraming salamat sa ating seller, sa rider. Maraming maraming salamat din po sa inyo. At nakarating ng safe itong aking parcel. Hanggang dito lang po muna. Maraming maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat. Bye bye po.